Akala mo hindi kita abutan, no?
Ah, hindi po totoo. Ah, Mamang pulis, mamang pulis, maawa po kayo. Was po naman ito totoo eh. Oo, oo.
Laruan? Eh kung binaril kita kanina. Bag, bag. Bakit? Sino kayo? Kasama niyo to?
Hindi tayo katalo, pare. Sa Western din kami. Ako si Cabo Insyong.
Ano ba problema?
Eto eh. Old dapper.
Sige.
Detective Mon Rivera? Yes, sir.
Pinagod mo ko ah.
Kilala kita. Pareho ka lang namin nun ah. Ahas! Balimbing!
Sige. Sipat na.
Patrolman Perez.
Opo.
Ako si Sargento David. Tayo na.
Ingatan mo yan. Nagkakapatayan dito dahil lamang dyan. At ang regulasyon dito, walang plato, walang kakainin. Ang baraks na ito, tulugan lamang. Alas kwatro ng umaga, maririnig nyo ang kalimbang ng kampana. Sa loob ng tatlong minuto, ang lahat ay kailangan nasa labas na at ang mahuli, walang lalamunin. At may parusa pa. Alas kwatro y media, kailangan ang lahat ay nasa bukid na. At habang nagtatrabaho, ay walang kwentuhan. Maliwanag ba? Wala naman siga dito. Wala. Ako lamang! Kaya kung may reklamo ka sa akin patakaran dito, gusto mo makipagbasagan o makipagpatayan? Patawag mo lamang ako kahit ako natutulog, kahit hating gabi.
Pagbibigyan kita.
Ako rin. Kahit natutulog ako. Pagising mo siya. Aray ko! Uh. Uh, uh. Kapatas, bagay sa'yo yung toga.
Ayoko nagpunta ron. Dito ko na gusto dumaan. Oh, pantay-pantay kayo.
Kumapit ka ng mabuti. Hindi ka mahulog. Ako ata may hawak.
Oh, oh, yung tuhod nyo. Tibayan nyo.
Nasa matatag ka.
Baka ako bumagsak eh. Papasakin ko yung mga paa nyo.
Humawak ka. Ako bahala sa iyo. Nako! Nahulog si Kapatas! Nako! Sir! Sir! Bangon natin! Uy! Ano, ano ginagawa niyo dyan? Tulungan niyo ako dito! Kapatas! Tayo!
Hoy! Ano tinatawa-tawa niyo dyan? Tulungan niyo si Kapatas! Tulungan niyo!
Pambira kayo! Nahulog na nga si Kapatas eh! Tatawa pa kayo! Pambira kayo! Okay lang. Okay lang, Kapatas, di ba? Oh. Aray ko! Aray ko! Pambira ka naman, Kapatas! Tinulungan ka na nga eh! Hawakan niyo si Kapatas! Kayo eh!
Ibalik niyo ko ron! Uh.
Hawakan niyo mabuti! Mamaya, tatamaan pa ako dyan eh! Aray ko, nakita niyo! Aray ko! Talaga din naman oh! Sinasabi ko na eh!
Cecil, sino ba yung mga hiping kulelat na yun?
Yan ang pamilyang Blanco Season. Sila magkalaban dito sa lugar natin.
Ba't sabi lang sa akin, tahimik dito?
Hindi, kasi nung isang taon, nagkaengkwentro nga sila. Kaya hayan, walang tigil. Patayan ng patayan, pero wala naman demandahan.
Ano pala yung mga yan?
Oo, oh, bombo ha. Yung pangako mo sa akin.
Ah, hindi. Yung pangako ko sa'yo, ayoko na ng violins.
Ano?
Violin, yung, yung gulo, yung away, yung, yung, yun na yun.
Ah, violence.
Yun nga yun. Ang hiya mo naman makaintindi, teacher ka pa naman.
Tsaka ako, puting tupa na ako. Ha? Mula nang pakialam mo sa akin ng Diyos, nagbalik loob na ako sa Kanya. Ang ganda-ganda ng asawa ko. Ang ganda-ganda ng anak ko. Ba't ko sila papatulan? Tsaka ba't ko sila pag-aasa ng panahon? Tsaka yung mga itsura ng mga yun, ha? Putukan ang putukan. Wala naman nalalaglag. Puro mga amateur yung mga yun. Di ko papatulan yung mga yun.
Sige, basta yung promise mo, huwag mong kalilimutan, ha?
Mm, may kasabihan nga eh. In every promise, there's a promise.
Ano?
Yun, yun na yun.
Eh ano yun?
Basta yun, kumain ka na. Mm, kain. <laughs> Tulog tayo. Mm-hmm.